Hi! Magandang gabi. Ako po si timerandz at ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-checkmate gamit ang isang kabayo na may pawn ang kalaban na nakapwesto sa A7 later on. Bago ko po simulan ang posisyon na ito, ipapakilala ko po muna ang mga pyesa ng dalawang panig na nakalatag sa chessboard ngayon. Sa white pieces ay nandito ang white pawn sa A2, white pawn sa A2. At sa kabilang dako, nandito yung white king sa B7, white king sa B7. Yung kabilang panig ay ang black pieces. Ito ay kinabibilangan ng knight sa A3, knight sa A3, at yung isa pang knight, na black knight ay C4, black knight sa C4. Nandito naman ang king sa B4, king sa B4. At nandito rin yung pawn, black pawn sa A6, black pawn sa A6. Ngayon ay simulan na natin ang posisyon. Ngayon, dito ang titira ay ang white pieces. Ang itinira ng white dito ay king takes A6. King takes A6. Ang responde ng black dito ay king C5. King C5. Dito ay tumira yung puti ng king A7, na kung saan ay mistake po ito. Dahil dyan ay nakatira yung black king sa C6. And then sinabayan pa ng another mistake na white king sa B8. White king sa B8. Dito ay tumalon yung black knight sa D6. Tumalon yung black knight sa D6.
White king sa A8. Ang itinira ng black dito ay knight A3 to C4. Knight A3 to C4. Tatandaan natin kapag tayo ay tumitira ng knight at pupunta siya sa iisang square lang, hindi po pwede na knight C4 lang or black knight sa C4 lang. Kasi yung black knight na galing sa D6 ay tatalon din siya sa C4. May kakayahan din siyang tumalon sa C4. Kaya ang tamang notation dyan ay knight A3 going to C4. NA3 C4. Nancy Alpha 3 Charlie C4. Dito naman ang itinira ng puti ay King B8. King B8. White King B8. Sa kabilang panig, tumira yung Black King sa B6. Sa B6. Dito nagkaroon na naman ng mistake yung white. White pawn, ibinalandra sa A4. Ibinalandra sa A4. At dito naman sa posisyon na ito, tumira yung Black Knight sa A5. Black Knight sa A5. At dito, tumira yung White King sa A8. At dito, tumira yung Black Knight sa C6. Black Knight going to C6. At dito naman sa posisyon na ito, another mistake na naman ng white. Pawn A5 check. Pawn A5 check. At dito, tumira yung Black King sa C7. Tumira na naman ng another pawn. Black pawn sa A6. Another mistake.
At dito sa posisyon na ito, dyan nagkaroon ng brilliancy move ang black. Dito nagkaroon ng option yung black na maka-checkmate gamit ang isang kabayo, isang king na may pawn ang kalaban sa E7. Ano ang tira na iyon? Dito sa posisyon na ito, ang black pieces ay nagsakripisyo ng isang knight. Knight going to A7. Knight going to A7. Sino ang kakapture ng knight A7? Sino kakapture ng black A7? Siyempre ang white king. White king takes A7. White king takes A7. At dito sa posisyon na ito, black knight sa B5. Check. Knight B5 check. White king sa A8. Obligado siyang pumunta sa A8. At dito sa posisyon na ito, isang accurate move lang ng black, meron na siyang o meron na tayong brilliancy move na magagawa ngayon. Ang tira dito ay King C8. King C8. At dito sa posisyon na ito, ang itinira ng white pieces dito na nag-iisang tira na lamang ay white pawn sa A7. White pawn sa A7. Bago po natin itira ang last move, ano ang mga nakabalandra sa chessboard ngayon? Sa white pieces, nandyan ang white king sa A8. Nandyan naman yung pawn sa A7. Sa black pieces naman ay nakabalandra ang black king sa C8. At nakabalandra naman yung knight sa B5. Ano po ang last move ng black?
Ang last move ng black dito na magbibigay sa atin ng brilliancy move ng one knight checkmate or helping mate with a pawn to a7 ng white pieces ay knight, black knight na nanggaling sa B5 ay lulundag sa C7. Checkmate.